Siya si Inday Sara. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Ang Tigre ng Norte! Ang ikalabing pitong Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Junior B B M!
Basta tayo
Sabay-sabay!
laging mayroong umaga, kay ganda pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Oh,
Haharapin natin.
Haharapin natin. Haharapin natin.
Maraming salamat, Donna Dayot, Yuan Cantoria, Aloysius Susek, and Yasmin Aziz.
Ang Pangulo ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Junior
Maraming ma- <laughs> maraming salamat. Sa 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 da, dapat dapat pala in-import kayo namin sa rally at lalakas ng boses ninyo. Please, please, <laughs> please, magsiupo po tayo. <laughs> Maraming salamat sa ating uh, Foreign Affairs Secretary, Secretary Ricky Manalo. Nandito rin po. At uh, sinama po natin na dito sa biyaheng ito ang Speaker, ang Speaker ng House of Representatives, uh, Speaker Martin Romualdez. At batiin, batiin ko rin ang ating uh, ambassador um, mula sa Pilipinas, sa Malaysia, Ambassador Charles Jose. Kasama po ng delegasyon po namin ay ang ating uh, uh, iba't ibang economic manager. Nandito po, kasama natin ngayong gabi, ay ang uh, Department of Finance Secretary, Secretary Ben Diokno. Nandito rin po si uh, aming Communications Secretary na si Cheloy Garafil. Andito na, andito na pala uh, si uh, Trade and Industry Secretary, dahil marami po kaming gagawin at pausap para maka, makakuha ng investment, ay nandito po, sinama po natin ang, uh, ang Secretary of the Department of Trade and Investment, Secretary Fred Pascual. Kasama din po natin at uh, sila po ay tumutulong mula sa Senado. Sila, nag, sila po ang nagre-represent ngayon ng Senado. Nandito po si Senator Mark Villar at si Senator J B Ejercito. At uh, siyempre, hindi natin mapukumpleto ang ating pagbati at pagpapakilala, eh kung hindi ko ipapakilala ang ating napakaganda na First Lady, Liza Araneta Marcos. Wala naman, wala, kompleto na. Oo. Kanina, kayo talaga. Pag, kanina, pag, kanina pagpasok ko, pagpasok ko dito sa lobby, may iba, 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 iba sa inyo na nandun, sigaw na sigaw. Oh, sir, welcome, welcome. Sige, nakipagkamay na. Paglampas ko na gano'n, may narinig ko, sabi ko, mas malakas yung welcome doon sa likod. Welcome, Sandro. Sabi ko, eto na naman kami. Akala ko tapos na yung eleksyon, tapos na yung kampanya. Anyway, sinama ko po at nandito po ang ating uh, congressman ng first District ng Ilocos Norte, Sandro Marcos. <laughs> Ala, medyo, medyo ano, disimulado pa kayo. Dahil doon sa rally, may mga, may mga humahawak ng placard. Anakan mo ko, Sandro. Biruin mo, nandun sa, nandun kami sa publiko, nandun may hawak na ganun. Eh, eh panay yung speech ko, seryosong seryoso yung speech ko. Pag nakikita ko, hindi ko mapigilan yung tawa ko, nasisira yung, nasisira yung mood. <laughs> Ay, nako, napakasaya talaga makasama ba sa Filipino community. Uh, kaya nagpapasalamat naman ako na napaunlakan ninyo ang aming imbitasyon na sa ating pagsama-sama dito sa dito sa ating ginagawa ginagawa sa ginagawa na Filipino community. Um, kalalapag lang po namin uh, dito sa Kuala Lumpur uh, kaninang bandang alas singko ng hapon. At siyempre siniguro ko na bago ang lahat ay nais kong sanang maki- makita kayo at makumusta, ni, na, makumusta rito bago magsimula ang opisyal na bisita dito sa K L, dito sa Kuala Lumpur. Nandito po kami para maging panauhin po ng hari ng Malaysia, na kaibigan po ng marami sa amin. At uh, siya ay um, matagal ng kaibigan at uh, ang kanilang pamilya, the royal family of, uh, of, uh, of the, the, uh, the present Agong, uh, has been uh, friends of the Philippines for a very long time. Pupunta rin, pupunta rin kami sa Johor para makipag... Aga, o, do, o magkita tayo doon, uh, day after tomorrow. O, dahil, dahil bibisita rin kami doon sa Sultan at para naman ay uh, makilala, dahil siya, siya yata yung susunod na hari. Kaya eh, para ma- magpakilala na at uh, baka masimula na ang usapan, ang usapin na gagawin namin kapag siya nahari, naging hari na. Kaya at, uh, na yun, at uh, hindi lamang sa kanila, kundi makikipagkita tayo sa mga opisyal ng gobyerno, mga business leader ng Malaysia, uh, para, pag, para, para tignan natin kung uh, patibayin, kung paano natin patibayin ang relasyon ng, ng ating dalawang bansa. Alam ko na marami sa inyo ay nanggaling pa sa malalayo at uh, nabanggit nga ang yun, K, eh, dito sa K L, pero may Johor, may Penang, Sandakan, Kota Kinabalu, eh malayo-layo yun, kaya nap-, napakapalad namin na kayo'y nakarating uh, dito sa ating kaunting, uh, kaunting samahan na aming ginawa. Alam niyo po, uh, dahil ginagawa po namin ito, dahil sinasabi ko, ay uh, isang pasasalamat ito dahil kailangan ko magpasalamat sa inyo ng mga O F W, ng mga nandito sa, uh, nandito sa iba't, nasa iba't ibang bansa. Dahil po sa suporta binigay ninyo sa amin, ni Inday Sara, At uh, kaya naman po ay, ay hindi po namin uh, hindi po namin makakalimutan 'yon. At eh, napakalaking bagay po na maramdaman na may na umaasa ang tao sa sa iyong uh, kakayahan at binibigyan ng tiwala ang uh, iyong paghawak ng uh, ma- matataas na posisyon. Kaya ay yan ang bilang bilang pasasalamat, sabi namin eh tinulungan tayo ng, ng, ng mabuti ng itong ating mga O F W, lahat ng ating mga foreign nationals, Filipino nationals na nasa abroad. At uh, pero hindi sila nakapag hindi sila nakasama sa sa kampanya. Kaya gumawa kami ng konting uh, para matikman naman ninyo kung paano naging yung kampanya. Wala lang ulan at saka walang putik. Pero besides that, ginaya namin kung ano yung ginagawa namin. Kaya ito po ang um, uh, aming uh, uh, kaunting uh, pa, pa, palabas, pampasaya, para naman uh, magpasalamat sa inyo sa inyong naging tulong, inyong naging suporta, at inyong walang sawa, sawa na pagmamahal sa aming lahat na inyong tinulungan noong nakaraang halalan. <laughs> Ay, alam, alam niyo po, hindi yun ang, yun ang aming naririnig kahit na galing sa ibang bansa, naririnig namin yung boses ninyo na B B M, kaya uh, talaga namang uh, nakakataba po ng puso na maramdaman ang init ng inyong pag-alala sa amin. At uh, ito po, kahapon, kahapon lamang ay natapos kami dun sa tinatawag nating SONA, yung State of the Nation Address, kung saan kinausap ko ang ating mga opisyal, ang ating mga kababayan, at eh, inilatag ko kung ano ba yung mga nagawa natin, ano ba yung kailangan panggawin, at ano ang plano, at paano natin makakamtan yung mga iba't ibang pangarap natin para sa ating, sa ating minamahal na Pilipinas. At yun po ay kasama po dun sa uh, report na yun ay yung mga nakukuha po nating investment na galing sa iba't ibang bansa. Dahil hindi po tayo, ang, ang pag, pagkatapos ng pandemya at pinapatibay nga namin, ang uh, pinapatibay namin ang ekonomiya, ay sabi namin kung uh, sa, Mani, sa Pilipinas lang, doon lang tayo maghahanap ng investor, eh baka kulang. Kailangan natin ng malaking malaking investment. Kaya uh, nag-iikot po kami sa buong mundo at uh, pinapaalam natin sa, sa lahat ng ating mga kaibigan at sa lahat ng ating mga magiging kaibigan na nandyan na ang Pilipinas, na maayos na ang takbo ng Pilipinas, handa na tayo para sila ay mag-invest sa iba't ibang bagay. Ang inuuna po natin ay sa agrikultura dahil siguro naman alam ninyo, palagay ko naramdaman din dito sa Malaysia, hindi gano'n, hindi kagaya sa Pilipinas, ngunit naramdaman din ninyo na meron pa rin problema, mataas pa rin ang bilihin. At uh, so, agrikultura ang una naming tinugunan upang uh, Yung produksyon natin ay gumanda at uh, sa pagpaganda ng produksyon, bababa ang presyo ng bababa ang presyo ng bilihin at sa ganun, eh, mababawasan natin yung pagtaas ng, uh, ng, ng bilihin. So, yun ang mga inuuna nating investment, yung mga hinihingi ng mga negosyante na yung kuryente natin, uh, kailangan mas marami, mas malaki ang supply at hindi masyadong mahal. So, ganun din. At uh, sa, ang, pamam, ang, ang ginagamit natin na pa, para pagkuhanan ng mga iba't ibang investment ay yung ating mga kaibigan na handa namang tumulong sa Pilipinas. At ang Pilipinas ngayon, eh, na mas, may naayos na tayo na sa, sa sistema. Sa tingin naman ng mga pa, potential investor, mukha namang, uh, mukha naman para sa kanila, eh, nagagandahan naman nila sa uh, sitwasyon sa Pilipinas. Kaya ito po, isa na ito na ating pag-iikot um, upang, ma- ma- siyempre, kailangan natin patibayin ang relasyon ng Pilipinas at saka ng Malaysia. Unang-una, dahil napakaraming Pilipino rito. At kaya kailangan natin tiyakin na uh, lahat kayo ay naaalagaan at lahat kayo ay maayos ang, uh, ang kabuhayan at nabibigyan ng mga pagkakataon eh, kung bakit kayo lumipat at umalis sa Pilipinas ay para nga dito sa mga opportunities na nakikita ninyo rito. Ngunit, kailangan namin tiyakin na yung mga opportunity na yan ay nandiyan pa rin. At uh, habang kayo nagtatrabaho dito, ay hindi naman kayo, uh, hindi naman kayo nahihirapan. At kung meron mang problema, ay nandito ang pamahalaan upang tiyakin na lahat nga na maaari namin gawin ay nagagawa namin upang tumulong. Kaya't yun ang unang dahilan. Dahil sa dami ng Pilipino na nasa abroad na, ay kahit saan tayo pumunta, ay makik-, maririn-, ma-, ma-, may, may makikita kang Pilipino. Kaya uh, na, nakakalat na talaga ang Pilipino. At dadagdagan ko pa, isa pang pasasalamat sa inyong lahat. Dahil po, mula nung ako'y umupo, marami na akong nakilala na mga leader, mga prime minister, mga presidente, mga hari. Bawat isa, wala pang mintis ito. Bawat isa ay lumalapit sa akin at sum-, nagsasabi, ah, sa Pilipinas ka. Nako, sabi niya, ma'am, gagaling, gagaling ng mga Pilipino, ang tis-, ang sisipag, ang, ang, uh, ma-, ma-, maaasahan, at mahal na mahal namin yung mga Pilipino. Can we have more Filipino? Kaya naman, kaya naman, kailangan talaga kayong pasalamatan dahil ang naging reputasyon ng ating, uh, uh, naging reputasyon ng Pilipinas ay gumanda ng gumanda dahil sa performance na ginawa ninyo at inyong ipinapakita sa mga tiga rito, sa mga tiga Malaysia, kung saan man, na tiga Middle East, kung saan sila, tiga Europe, sa Amerika. Pareho-pareho, lahat-lahat ay sinasabi.
Ang galing ng mga Pilipino, hindi namin na magagawa, hindi kami hindi, hindi kasing ginhawa yung buhay namin kung wala yung Pilipinong tumutulong sa amin. Marami kaming nakikita Pilipino na sumisikat dahil ang sisipag, ang huhusay, ang gagaling, honest, maaasahan. Yun po ang ating, uh, kaya uh, kung akala ninyo na ang inyong pagtrabaho rito ay para sa pamilya nyo lang o para sa barangay nyo lang, huwag nyo pong isipin yun. Dahil ang inyong ginagawa ay pinapakita ang pinakamagandang ugali ng Pilipino at ipinapakita ninyo sa buong mundo. Kaya ang tingin ng mundo sa Pilipinas, napakataas ng tingin ng, ng buong mundo sa Pilipinas dahil sa inyo, dahil sa inyong ginawa dito sa inyong tinitirahan. Kaya po, hindi po namin na uh, hindi po namin uh, ma, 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 magagawa na pumunta kami rito at hindi kayo makumusta at hindi man magpa uh, uh, maggumawa ng kaunting programa na ganito, uh, kahit na iilan lang tayo at maraming sigurong uh, sana na hindi nakadalaw at uh, sa, na dahil sa trabaho o kung ano man, malayo masyado, ay at least meron tayong meron tayong nag, naging pagkakataon na tayo nagsama, tayo nagsaya, at eh, tayo'y nag-celebrate doon nga sa ating uh, uh, pagbabago ng Pilipinas at sa pagdating, kagaya na po ng aking sinabi kahapon, dumating na po ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po. At magandang hapon, magandang gabi na, magandang gabi sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay kayong lahat.
Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas at ngayon, sabay-sabay po nating iwagayway ang ating bandila at awitin ng buong puso ang Ako ay Pilipino.
Ako ay Pilipino. Ako ay Pilipino. Taas noo kahit kanino. Ang Pilipino ay ako. Ako ay Pilipino. Ako ay Pilipino. Taas noo kahit kanino. Ang Pilipino ay ako.
Pilipino ay ako.